Hello. <laughs> Yan. Nandito kami ngayon sa ano? Sa pangalawang bahay. Ito ka rin para rin kami nakatambay sa mga kasamahang mga kabay. Ito kami nagtambay kasi napakainit sa loob ng bahay. Nagtambay kami ito kasamang mga kambing. Ito mga kambing. Ito rin dalawang, ito ring dalawang, itong dalawang mga tao. Ayan Ayan. Ito kami nakatambay sa mga ano, sa bahay na ano. Bahay na napapasok yung hangin. Diyos ko. Ma! Oh, ma! Mm. Tuwari, ay, Yan Ang kapaan ng tuwalya po rin niya. Ang tuwalya. Kaya na doon kami sa bahay. Sandali ah. lang nagmasalita mo na ako. Ma! Salita kita parang. Eh, Ang kapaan. Ang kapaan. Ang kapaan. Ang kapaan. Eh. Ah -ah. Doon kami kayo nasa bahay ni kapatid ni asawa. Lumipat kami dito kasi ano. Ay, lumipat kami dito kasi napakainit doon. Diba kanina bugbog ako saan? Sa pawis. Ngayon ano. Ay, Diyos ko. una na dito. Baka maya maya pa kami po. Ay, isipan ko pumunta dito kasi pumapasok yung hangin ba? Diba? Doon kasi wala. Tapos yung yero, yung atip. Dito hindi naman yero yung atip ngayon.

Kasi baka mga maya pa alas tres. Agay! Langgam! Baka maya alas tres pa sila ipaskul. Napakainit kasi Diyos ko. Ay! Mag! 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 Pahin ka blow lah! Ay! Kana na! Kana na! Diyos ginoo. Iniwak yan na.

Diyan <laughs> yung camping, guys. Uh, uh, tayo na siya. Grabe mm -hmm. mm -hmm. mga tao. Oh, oh. <laughs> yung dalawang yeah. ano, mag-asawa na sa labas ng bahay.

Maraming salamat sa panonood.